Bago magtapos ang taong 2023, ang Alamat Commemorative Coins ay naglabas ng isa pang Alamat Presidential Series. Ito ay pang-anim na at kung inyong matatandaan, ang unang lumabas ay si Emilio Aguinaldo. Pumangalawa naman si BBM, Ferdinand Marcos Jr. Ang pangatlo ay si Digong Rodrigo Duterte. Ang pang-apat ay si Noynoy Benigno Aquino Jr. At ang panglimang lumabas ay si Apo Lakay Ferdinand Marcos Sr. At ngayon nga ay naglabas sila ng pang-anim at yan ang pagkikwentuhan natin. Pero bago yan, baka makakalimutan nyo ha.
Back naman. Subscribe naman dyan.
Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. At eto nga ang pang-anim na inirelease ng Alamat Commemorative Coins under ng Alamat Presidential Series. Ang second President of the Philippines, Manuel L. Quezon. He served as president from 1935 to 1944. Ano ba ang makikita sa barya? Pero bago yan, silipin muna natin ang COA o Certificate of Authenticity. Alam nyo mga kabarya, ako'y natutuwa dito sa COA na ibinigay sa akin ng Alamat Commemorative Coins. Tignan nyo mga kabarya, ang serial number 11. Ibig sabihin mga kabarya, pang 11 ako sa nabigyan ng ganitong barya. 11 out of 500. 500 pieces kasi ang mintage nito na mamaya ay makikita natin. Ang kanyang technical specifications ay wala rin naman pagkakaiba sa mga dating inilabas na Alamat Presidential Series. Ito ay proof, deep mirror finish, 24 karat gold plated. Ang composition, 70% brass at 30% zinc. At eto ang kanyang mintage. Yung dami ng ginawa. Ito ay 500 pieces lamang. Ang diameter ay 38 mm. Ang kapal ay 2.8 mm. Ang timbang ay 23.5 grams. Korteng bilog, reeded ang edge, metallic ang kanyang orientation. Ano ba ang makikita sa barya? Sa harap o sa obverse ay makikita ang bust portrait ng ating former president na si Manuel L. Quezon. Sa likod nito ay maaaninag mo ang imahe ng Philippine flag at mababasa paikot ika-dalawa, Pangulo ng Pilipinas, 1935 to 1944, Manuel L. Quezon. At sa likod naman o sa reverse ay makikita naman ang portrait ni Manuel L. Quezon na nakatayo sa podium proclaiming the inauguration of the Commonwealth of the Philippines under the United States. At sa taas, bandang kaliwa, ay makikita ang Quezon Memorial Shrine. At sa bandang kanan naman ay matatanaw mo na magkasama ang bandera ng Pilipinas at ang bandera ng United States. At sa gitna, parteng taas, ay ang signature ni Manuel L. Quezon at ang mga nakasulat paikot, pagtatag ng pamahalaang Commonwealth.
ng Pilipinas, Alamat Presidential Series. Magkano ba ito mabibili kapag dumirekta ka sa Alamat Commemorative Coins Facebook page? Mag-enquire ka lang doon, madali lang naman. Ito yung kanilang Facebook page. Kapag nakakapsul, 900 pesos. Kapag tulad nitong aking hawak na naka-slab, 1,000 pesos. At kapag nakabox naman, 1,400 pesos. Mag-add ka na lang ng shipping fee. Pero yung mga presyong yan ay kung dedirekta ka sa Alamat Commemorative Coins Facebook page. Dahil sa mga reseller, ito ay mas mahal. Lalo na kung wala ng stock sa mismong Alamat Commemorative Coins. At ito ay mabibili mo na lamang sa mga reseller. Nakakaanim na ako mga kabarya. At alam naman natin na 17 na ang naging presidente ng Pilipinas. Simula kay Emilio Aguinaldo hanggang kay BBM. Ngayon mga kabarya, ang katanungan, ano ba ang susunod na lalabas ng Alamat Commemorative Coins? Wala pa mga kabarya, pero nag-message sila at ako ay nakatanggap na ano raw ang suggestion ko kung sino ang susunod nilang ilalabas na former president of the Philippines. At ang pinakamaraming comment, yon ang ilalabas nila. At ang aking boto ay si Ramon Mambo Mambo Magsaysay. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.